Og diri na pud diay ta guys. So dagko kay bunga sa bulig guys. So na napahimusuan guys, naa pa guys. Talag-on na pud ni guys, naa pa ako nagong gitaga guys kay lami kay ka og saging guys. Talagsaon ra gyud ni guys kay dagko kay ang bulig guys.
Ayaw ra ba?
Nya naa pas Manila guys. For today's video guys, mangharvest na tag saging guys no. No, daghan din kayong saging dire guys. Sa wala din nakabalo guys, dire din is Manila guys no. So duol ra ni guys proper Manila guys. Og kini din puso ni guys, di ko ni siya masayang guys kay amo ko siyang ginadala guys kamong utanon. Ah, siyempre daghan tang maharvest sa sunod natong balik.
Tigas.
So dagko kay nagbulig ng saging guys no, napailain dire guys so. Dagko kining sagingan guys, pagkadagko kini guys. Pagkadagko guys, himusuan po ko ni guys. Kaso ang problema diri guys, di ko na ko maabot. So munang galisod ko guys, hapit pa ko matunok kay ang alad diri guys kay alambre man gud. So hapit ko masamad mo nang ako ko na lang gibiyaan.
A few minutes later.
Og diri na pud diay ta guys. So dagko kay bunga sa bulig guys. So na napahimusuan guys, naa pa guys. Talag-on na pud ni guys, naa pa ako nagong gitaga guys kay lami kay ka og saging guys. Talagsaon ra gyud ni guys kay dagko kay ang bulig guys.
Ayaw ra ba?
Nya naa pas Manila guys.
Tabo, itabo ko.
Pagkadaghan ng saging diri guys. So ang saging diri guys, so dato ra ko'y makapalit guys, may bali kong pagkamahala.
Ano nila?
So og naa kay tanom diring saging sa Manila guys, no, bali kong surtihan nimo guys. Dili na ka kinahanglan mo palit. Kini pa bay paliton nimo guys, na bali na may pagkadaghana guys. Maglisod gani mig hurot ani guys kay among nataga guys, siguro guys nasa upat ka punuan ni siya guys. Pagkadaghana guys, nya dagko kinig bulig guys, lantawa guys oh.
Itapad na silang duha para ma-focus mo.
Wow, ang <laughs> laki.
Oh, dire. Oh, walang tapurok.
<laughs> Walang tapurok.
Ug basa gani kag kamot guys, daghan gyud kay matanom na saging diri sa Manila guys. Samot lang naa ra po kay area na katamnan pareha ani guys. Pero ug malaki kag kamot guys, nako wa ko guys saging diring matanom guys, bisan pag usa ka dako sa imong yuta guys. Puro guys kini among area diri guys, medyo gamay ra gud ni siya guys. Puro guys napuno gud ni siya pananom guys.
Mataga na?
Dili pa.
Sus, pagka ang laking bulig. No, ilan siguro yan, ilang, ilang ano siguro. Kuhaan siya ng
Walay bolo dira.
bulo. <laughs>
Naa ba guri bulo diri sa Manila kay dughiton ta ko ni guys oh, para mahimusuan siya guys.
Ito pa, oh.
Hindi yan maano mo. Kuha.
Ha? Maya na.
Sige.
Ayan, oh. Kaya parang wala na dahon.
Ah, kini, kini, kini. Video, video, video.
Ay, mga maliit.
Ah, gulang na ni.
Kulang na. Di sa nga pagdala na to, di ba sunod na balik. Di, di mo na dala. Dami man.
Ginalili gud ni guys ug ginasuling pa gyud guys.
Ito.
Wala pa na.
Wala na na.
Wala na.
Nanay mautan.
Dami ah.
Okay na ne?
Tama na. Tingnan mo kaya. Gulang na.
Gulang na no.
Makaon na, gulang na no.
Gulang na pa? Ang saging diri sa Manila ay nani ra gud dagko. Gulang na kayo, puro puyasot.
Na.
Diri diay sa gamay namong garden sa Manila guys, ug ganahan kag kamote naay kamote guys, ug ganahan po kag balanghoy naa poy balanghoy, ug ganahan kag saging naay saging, tanan klase sa saging guys naa diri guys, ug ganahan po kag lubi naa poy lubi guys. Galing kay wala pay bunga guys, kamo mao pay pagtanom. So tanan prutas guys naa diri guys, gipananom na gud namo tanan guys. So swerte gyud ka kay guys, naa diri sa Manila guys, nya naa kay mga ingnani mga tanom diri guys. So kompleto pa gud siya guys.
Saging, nakakatuwa. Pula na oh. Namula, pula na.
Sa wala nakabalo, kining area ha guys, pagkadaghanan ning kalamunggay guys. Pwede may mamaligya guys, di pa gud may kahurot ani guys, kay balig kung pagkadaghana guys. So ganahan po kag galay guys, mga tinangkong, mga kamuti, daghan kay nga mga galay diri guys. So pag gusto ra kag kuha guys, di gud ka maglibog kasi unsa imong ganahang utanon. Ganahan po kag bisol, naay bisol guys. So ganahan kag gabi, naa poy gabi. Tanan ko guys, so ganahan po kag nangka, naa poy nangka. O ganahan kag alugbati, naa poy alugbati guys. So ang wala diri guys, ikaw na lay kulang guys, kay ako single pa ko guys.
Punta.
Og diri ra din tama na video guys no guys, og nakaabot ka sa video guys hantod diri guys, basig makapangay ta nimo og usa ka like dira guys. So dako na kayong tabang nako guys. Salamat eh kay guys no.